Alam mo ba, si Mamita talaga yung nagpalaki sa akin. Nung nagtatrabaho pa si Mama, madalas wala siya sa bahay. Kaya si Mamita yung nagpalaki sa akin. Siya yung gumagawa ng assignments ko. Kahit yung mga school card ko, siya yung kumukuha. Tapos kapag may sakit ako, madalas siya nagbabantay sa akin. At hindi niya ako iniiwan hanggat masiguro niya na magaling na ako.
Mahal na mahal ka pala talaga ng lola mo, no?
Pero anong ginawa ko? Bago pa maaksidente si Mamita, magkausap kami. Galit na galit siya sa akin. Sinisermonan niya ako. Alam mo sabi niya sa akin? Isa akong disappointment sa pamilya. Isa akong irresponsableng apo. Sana ako na lang yung naaksidente. Kahit ako na lang yung mag-aagaw buhay, payag ako eh.
Huwag mo nga sabihin yan. Alam mo, bossing, isipin mo na lang, lahat ng nangyayari sa mundo, may dahilan yun. Kahit itong pagka-aksidente ni Mamita, may ibig sabihin yun. Baka naman, ito na yung wake-up call para lalo mo pang galingan. Para lalo mo pang pagbutihan yung sarili mo. Patunayan mo kay Mamita na hindi totoo ang mga sinasabi niya sa'yo.
Paano kung tuluyan na mawala sa amin si Mamita?
Think positive, Arthur. Uy, sabi mo nga, di ba, fighter si Mamita? Oh, hindi siya madaling sumuko. Kaya sigurado ako na malalagpasan niya rin to. Ang isipin mo, gagaling si Mamita. Gagaling si Mamita, yun ang isipin mo.
Paano na lang ako kung mawala si Mamita? Lahat sila galit sa akin. Lahat sila, ako yung sinisisi sa nangyari. Andie, pakiramdam ko, wala akong kakampi. Pakiramdam ko sa pamilya ko. <laughs> Pakiramdam ko mag-isa na lang ako.
Hindi totoo yan, Arthur. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Hindi ka nag-iisa.
Because